Pumunta po siya sa altar namin, humingi po siya ng tulong, tinulungan ko po ulit. So, hinatid ko po siya, nagpahatid po siya sa akin. So ako naman po, hindi po malayo sa aming tahanan yun, sa aming gamutan. So hinatid ko naman po kasi po gabi. So madadaanan po yung barkada nila doon. So kaya po sabi niya sa akin, dito muna tayo saglit, Apo Kristo. So pinagbigyan ko naman po, so pinakilala yung mga barkada niya, hanggang sa napainom po kami parehas. So doon po, bigla na lang po ako niya akong tinukso na hinalikan po.
Chris, ang sinasabi mo nung gabi na kayo ay nag-inom, nalasing ba kayo nun, Chris?
Yes ma'am, nalasing po talaga kami.
So nalasing kayo ni Camille, hinatid mo siya sa bahay at naghalikan kayo.
Siya po ang unang humalik sa akin, ma'am.
Siya pa.
Siya po ang unang humalik sa akin.
Ano masasabi mo doon, Teresa?
Dahil isa rin po akong faith healer talaga.
Pinagtatanggol pa kita.
Padala po lang talaga ako ng tukso, ma'am.
Okay. May gusto ka bang aminin kay Teresa pa or may gusto ka pang sabihin?
Ma'am, be, humihingi ako ng sorry, be. Ngunit nadala lang talaga ako ng tukso. Hindi ko naman din ginusto talaga.
Bakit may nangyari ba?
Dahil kasi yung bigla niya akong hinalikan, tapos nadala ako ng damdamin ko. Ganun lang.
Mag-ready ka.
Kapal ng mukha mo. Pinagtatanggol kita. Akala ko napakabait mo, matulungin ka. Nagbibigay ka na pala ng ibang motibo.
Hindi ko naman din gusto mangyari yung mga ganung bagay, be.
Pakawalang hiya mo.
Ka pa naman manggagamot.
At kay Michael din.
Pinagtatanggol kita sa lahat.
Kaya mo repait ang kuya.